Yan, okay mga kainfanta. Bali, papunta tayo sa ating spot ngayon. At ang oras natin ngayon is 5:20 in the morning. Okay mga kainfanta. Ito yung ating kasama oh. Si Little Sniper at si Papa Ray TV. Alright. Okay. Tingnan natin kung nandito na sila, yung mga papan. Ayun, dami oh. Ayun oh. Pero dito tayo pipesa sa dulo.
Nadali pa mo ha.
Patay, kunin ko na.
Mamaya, 1-0.
Whistling duck. Ano, hindi ito naka-video?
Oh, hindi.
Patay na yata.
Yan, okay mga kainfanta. At naka 1-0 na tayo. Ayan na siya. Yan, okay mga kainfanta. At kukunin na ni The Little Sniper yung isa nating huli doon. Okay. Tingnan mo doon, baka meron doon ha. Tingnan mo baka meron doon. Pag meron, atras ka. Mamaya mo na kunin.
Oo.
Okay mga kaibigan, habang kinukuha ng ating kabady yung ating first catch. Okay, shoutout muna tayo. Nexus Hunting, Uncle Pops, Aaron Yapana Vlog, Marby Ramirez, John Texai Vlogs, Aaron TV Mix, si John Smile Hunter, Amera Luminda, Makoy Hunter, Dennis Resurrection, CD Gases, JR Rebellame, Michael Bellio, Glenn Fishing Hunting Hunter, Jerome De Guzman.
Doon sa dulo. Oo. Kunin na natin guys.
Alright.
Yan ang pamain natin. Itong pay huli. Whistling duck mga <coughs> mukhang naminsan. Naminsan.
Saan naman? Oh, ay tagos naman oh. Dito siya tinamaan oh. Oh, tagos. Sige, kuha na dyan eh. Ayan ha, mabilis sila, tatlo.
Hindi maliit.
Nasa
Ano kaya yun? Mukhang madaling pati.
Pagharap.
Nakatagilid.
Patay. Patama mo isa. Oo, oo.
Sumisid, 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 sumisid. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Nasa damo, nasa damo.
Nabaw na ubo.
Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun.
Hindi isa ito.
Ayun, asawa niya, ayun, asawa niya. Ayun, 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 ayun. Punta, banata mo na.
Sige.
Ano pa,
Banata mo na.
ito na lang pag ano.
Ewan na. Nakakadami tayo ng
Huwag makatagilid.
hindi nakabidyo.
Huwag malikot.
Patay. Balintong. Oh, tagos yung bala. Balik ang bala. Baliktad na. Yung isa baka mawala. Yung isa.
Ayun na, baligtad na.
Wala, wag na.
Ayun na.
Malaki yun. Oo, oo. Ano?
Sige nga, banata mo kung tatamaan. Yung nakabaliktad.
Sige. Tama mo dyan.
Sayang bala, tipid ito.
Ay, sige, sige.
Ang pipit yung bala.
Ayun ako mga kaibigan.
Buhay pa yun ay.
Patay yun.
Isahan ko pa.
Ay, sige. Bye.
Ulo, ang tama.
Ako nga, patay nga.
Ah.
Tatama ako.
Oh.
Eh, delikado yung pangati.
No. Ayun, pangati, mamaya.
Hindi.
Nakatapat. Pag lumampas.
It's ba't malabo?
Lumabo, ano eh. Mamaya. Mamaya. Mamaya.
Patay na ito, ulo na.
Kaya sige. Ayun. Mababa ang tama mo. Mababa.
Malabo.
Ay, ay.
Parang mahina na.
May nana.
Wala na yatang hangin.
Ano? Ulo.
Doon.
Tihaya, ano eh.
Buhay oo, buhay pa.
Buhay.
Eh, saan?
Sayang kung may bala.
Ano?
Saan?
Patay.
Ba na naabante oh.
Patay dapat.
Ay, hindi napuruhan. Balahibo lang pala.
Patay! Putang.
Inuulo ko eh.
Patay na papatay. Pag pinagpraktisan ko ay.
Tigilin mo muna.
Ay,
Ay! Puta na muntikan tamaan yung isa.
tinamaan.
Alin?
Yung pamain.
Hindi yata.
Nataplisan.
Tinan mo daw.
Teka, sana.
Parang wala.
Tinamaan.
Nagulat lang yata eh. Nakita ko eh.
Lamagiltik ka.
Ay, dumugo.
May doon?
Ay, sus.
Alin ang tinamaan? Kaya nga ako nailang bumaril ay.
Parang wala.
May doon yan.
Ayun, palitan.
Nataplisan. Ay, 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 ay. Huwag kayo malikot. Ayan na, ayan na, ayan na.
Patay. Ay, balay. Patatamaan ko. Ako na. Dalawa. Ala, parang nakawala yung isa. Ako naman tatay.
Nasaan na isa?
Dalawa ka natin.
Ayan, okay na. Tinamaan na.
Sana.
Ayan na, huli na. Okay, 3-0 mga kainfanta.
Ano ang isa pa?
Ayan na, pagbaba. Sige, pagbaba. I-ready mo, i-ready mo.
Hindi ari, hindi ari. Masikip.
Ay, ako. Palislis ang baril na yan, pagkaganayan. Tutulog.
Tulog. Parang may mga...
Tisa. Delikado yun.
Ayun pa naman yata yung malaki.
Oo nga. Kaya mga kainfanta, aksidenteng tinamaan yung isa. Tinamaan yung tuka.
May naon.
Ay, oo. Ayan, oo. May dugo. Ay, tagos.
Oo nga. Butas. Madapusin lang ang kami na.
Meron pa isang bumaba dun. Pero tayo ay uwi na. Kukunin na natin yung ating mga pamain. Kaawa naman yung sa pamain natin. Tinamaan. Aksidenteng tinamaan. Yun oh. Sayang. Oh, dugo tuloy yung kanyang ano. Unahin na natin to.
Kawawa naman. Tinamaan pa yung ating pamain. Wala na yun. Cedric. Oh. Butas. Walang. Nako, basag ang uso.
Ano, may tama sa dulo ng tuka, ano eh.
Ayun.
Dulo.
Nasaan?
Cedric. Okay. Yan, okay mga kainfanta, pauwi na kami. At nakatatlo kami.
Hindi mo ako.
Tatlong huli. Tapos yung dalawa, hindi na namin hinabol.
Dali ah. So, anong ba ako passenger ko?
Yan, okay, shoutout sa ating mga kaibigan.